Magandang buhay sa inyong lahat. Ang video explanation natin ngayong araw na ito ay patungkol sa kung bakit ba may tatlong del Pilar sa mga pangalan nila Heneral Pio del Pilar, Heneral Gregorio del Pilar at Marcelo H. del Pilar. Tara, alamin natin. Ipapaliwanag ko sa inyong lahat kung bakit. Ano ba ang rason? Baka mamaya may magsabi na pamangkin nila nito, pamangkin ng ganto, pamangkin ng ganto, etc. Ipapaliwanag ko sa inyo na mabuti para maunawaan nyo talaga. Tara na! Si Marcelo H. del Pilar ay isang pangunahing lider ng kilusang propagandista, isang dakilang makata at manunulat. Ipinanganak siya noong ika-30 ng Agosto taong 1850 sa Calumpit, Bulacan. Si Gregorio del Pilar ay pamangkin ni Marcelo H. del Pilar. Ipinanganak siya noong ika-14 ng Nobyembre taong 1875. Siya ay kilala bilang isa sa pinakabatang heneral na lumaban sa digmaang Pilipino at Amerikano. Heneral Pio del Pilar. Bagamat hindi direktang binanggit sa mga research results kung ano ang relasyon ni Heneral Pio del Pilar kina Marcelo H. del Pilar at Gregorio del Pilar. Ang pagkaroon ng parehong apelyido ay nagpapahiwatig na maaaring mayroon silang koneksyon sa pamilya o angkan. Pagpapalit ng apelyido. Ipinanganak si
Pio Castañeda Isidro.
noong ika-11 ng Hulyo taong 1865 para mapaalagaan ang kanilang pamilya. Pinalitan niya ang kanyang apelyido bilang Del Pilar. Bakit ba siya nagkaroon ng apelyido na Del Pilar? Yan ang dapat nating alamin ngayon dito sa video explanation na ito. Okay? Pinanganak siya bilang
Pio Castañeda Isidro.
Ngunit sa mga panahon ng kaguluhan at himagsikan, ang paggamit ng ibang apelyido ay isang paraan upang protektahan ang kanyang mga mahal sa buhay mula sa posibleng paghihiganti o Pagkakakilanlan bilang kaaway ng mga otoridad, o di ba? Okay, hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, ika-9 ng Setyembre taong 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. Paalam!